Ate, so hindi na tayo aabot dun sa lugar ninyo. Dito na lang muna tayo. Ano kinamatay ng asawa mo?
Kidney po. Dialysis.
Namatay nga. Nakakatakot ka. Wala naman siyang kinikwentong gano'n ah. Paano mo alam?
Nagkagulatan kayo!
Mayor.
Adama mo na naman.
Mayor, pati ikaw nabigla.
Mayor.
Ano daw, ano? Ano sagot?
Mayor, sino bang bumubulong sa'yo niyan?
Ano daw sabi?
Nag ano po, nag ano, ang tawag doon?
Kidney, dialysis daw.
Dialysis.
Dialysis po.
Ano pong sakit niya?
Dialysis kidney.
Nasa kidney po.
Kidney.
Opo.
Kailan po namatay?
two thousand, ano, two thousand thirteen.
two thousand. Ah, matagal na.
Opo.
Hindi dialysis ang
So ngayon may bago ka ng kinak...
Opo.
kinamatay.
Oh.
Ano po?
Meron.
Hindi.
Ano po ang trabaho ninyo, ate?
Hindi.
Sidecar po.
Ano po?
Sidecar po.
Sidecar. So meron ka ng bagong kinakasama.
Opo.
Oh, tamo mo?
Aray.
<laughs> Ang galing.
Oo.
Bakit pagtatagal pa po yun, eh doon din naman mapupunta.
Oo nga.
Oh, tatagal din, doon din mapupunta.
Ilan po ang mga anak ninyo?
Anim po.
Anim. Tapos doon sa, sa pangalawa mong asawa, ilan?
Wala po, tomboy po.
Ha?
Tomboy.
Ah, pards. Pagdating ng panahon.
Hanggang mainit, uminit.
Ayan yung mga Dabarkads natin.
No po. Hello po.
Bakit, bakit nag, nagkumuha ka uli ng kasama sa buhay? Kailangan mo ba ng uh, katuwang para sa pamilya?
Hindi naman po. Eh, ayun po yung ano ng Diyos sa akin eh. Kasi sa dami po ng ligaw sa akin, siya lang.
Wait lang po, ulitin po natin yung ating kwentuhan, okay? Ah, medyo kailangan po ano tayo dito.
Ano?
Ilan po yung dami? Ilan po yung dami?
Mayor, ano
Sandali lang po, ah.
Ilan po yung dami?
hinahanap mo? Para may hinahanap ka.
Yung dami ng nanligaw, bossing, baka... Yung dami ng ligaw, baka dala-dala niya.
Opo. Opo, ano yun, sa, pakiulit po yung uh, inyong uh, statement.
Ah.
Yung mga nanligaw po sa akin.
Hindi po, yung kanina sabi niyo po sa dami ng
Mga.
Dami.
nanligaw.
Sa dami po ng ligaw sa akin, sa kanya lang ako tumibok ang puso ko.
Tumibok.
Ah, pangalan, yes.
Ibig, ibig sabihin po, nung nawala po ang inyong mahal na asawa, marami na pong nangligaw sa inyo.
Ah. Hindi pa naman po. Umano lang po ng isang taon.
Mga, mga magkano kadami po yung mga nanligaw sa inyo?
Oh, yung dami sinasabi niyo.
Kasi dami ba na nagre-register dito sa inyo?
Mga pitong, mga pito.
Mga ilan po?
Pito.
Pito.
Pito po na yan.
Huwag mo itutumba.
Wow.
Dahil ba sa bangs yan?
Tinarget yung byuda, ha?
Ito ba ang nagda...
Tinarget.
Ito ba ang nagdadala sa beauty?
Siguro kaya po yung gayuma.
Mayor, yung po bang pito, sabay-sabay?
Ba, ano ginagawa mo, Paolo?
Try ko magkagayuma.
Hindi.
Nababangs din.
Sabay-sabay ba yung pito?
Wala po ako na ano sa kanila. Wala pong tumitibok ang puso ko sa kanila.
Bakit mo na isipan na
Wow! So choosy siya, Mayor!
oo, pihikan?
Choosy!
Ganyan talaga.
Ganyan talaga, pihi ka ng tao. Hindi pwedeng sugod ka ng sugod.
Ano?
Tama, tama naman yon.
Ano sabi ng mga anak niya?
Mm-mm.
Ilan ba anak?
Ano sa...
Wala naman po. Ayun lang daw po eh. Wala naman daw po sila magawa kasi may ano naman po ako, may utak naman po ako kung ano ang dapat o mali.
Okay lang daw.
Bakit hindi ka doon sa lalaki uli? Dahil...
Ay, ayoko na, pasaway.
Pasaway.
Ibig sabihin ba nito, yung asawa mo, nawala yung asawa mo na may galit ka sa kanya?
Wala po.
Eh bakit may pasaway kang sinasabi?
Ibig sabihin, mahilig po siya sa alak.
Ayun.
Yan ba isa sa pinag-aawayan nyo dati?
Opo.
Anong madalas mo sinasabi sa kanya?
Eh, yung bibili, yung pambili lang po niya ng alak, ibakain niya na lang sa anak niya, pambili niya ng ano, pagkain.
Pero nung dumating na nagkasakit na siya, ano nang sinasabi mo sa kanya?
Tama.
Ang sabi niya sa akin, kung mag-aasawa pa raw ako, sabi ko, eh di, kung ano-anong ano ng puso na, ay ng ano ng Diyos, ayun ang ano, eh, kung may bibigay.
At tinanong ka pa niya kung mag-aasawa ka.
Opo. Opo.
Mahal na mahal ka niya, no?
Ano binili? Anong anong sinabi niya sa'yo? Anong binili, may, ano pang binili na iba?
Eh, basta sabi niya, ano, kung, ayun na lang po, sabi niya, wag niyo lang daw pabayaan yung mga anak namin.
Nagpaalam ba siya sa'yo nung alam niyang malapit na?
Hindi po. Kaya wala pa naman po siyang sinasabi sa akin. Ang sabi niya lang po sa akin, pabay, wag lang daw pabayaan mga anak.
Wala ba siyang sinabi na, an, ano bang tawag niya sa'yo?
Di ba, Mayor,
Amy po.
Emmy.
May, yes, Tito Sen.
di ba, hindi ba nagsabi na dadalaw-dalawin na lang siya?
Hindi ba sinabi ng asawa mo, dadalaw-dalaw lang siya?
Ang, eh, gusto ko nga po dalawin niya ako ngayon. Ah. Wala eh, hanggang sa namatay siya.
Bakit? Bakit mo gustong dalawin ka?
Eh, para makita ko pa ulit siya.
Wala bang sinabi na ano?
Oh, mahal pa.
Mahal, mahal pa niya.
Mahal mo pa.
Mahal pa, mahal pa.
Eh, hindi naman po mawawala sa pagmamahal yun kasi may anim kaming anak.
Yun.
Anim.
Yun naman yung importante.
Sa mga anak, walang binilin.
Ay, hindi ko. Basta sabi niya lang po sa akin. Sa akin meron, pero sa anak ko, hindi ko naman po alam kung anong pinagsasabi ng mga, sa anak niya.
Ano ang nakita mo rito sa bago mong partner kesa doon sa asawa mo at nagustuhan mo at nahulog ang loob mo?
Maalalahanin po siya at saka matulungin po sa magulang ko. Siya po ang nag-asikaso ng magulang ko. Siya po ang nag-ano ng mga... Pag nagkasakit ang magulang ko, siya po nag-aasikaso.
Si, saan ba sila nagkakilala?
May galit ka ba sa asawa mo?
Yan!
Saan sila
Saan kayo nagkakilala?
Magandang alamin.
nagkakilala nung ano?
Textmate lang po.
Text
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 me.
me!
mate.
Bangs talaga ang nagdala eh.
Ganda talaga natin.
Bangs talaga.
Bata, halika rito.
Bangs is life.
Ayan o. Ay, ayan o.
Ay, may chance!
Bangs lang eh.
Ay, nako.
Oh, ha? Okay. Al alagaan mo yung ba?
So, Raisa May, alam mo na.
Sa
Alagaan mo yung ba?
When you go old, ha? Ito na, ha?
Oo.
Alagaan mo yung bangs mo, ha? Pito. Nandinig mo, pito.
Yan ang may dala.
Nanligaw.
Nanligaw.
Oo. Boy, ayaw ni Andres ng ganyan.
Isa lang nanliligaw kay, kay Ryzza Mae.
Isa lang ba manliligaw ni Ryzza?
Oo.
Sino?
Si Andres.
Yung kapatid ni Tasha.
Ay, talaga ba?
Si Andres. At nag-meet na sila.
At Mayor, hindi pa sila sagot ni Ryzza Mae.
Oh, how, how is it?
Sabi niya, bigyan mo ako ng time pa.
Tama.
Oo.
Sabi niya yun? Oo. Di ba sinabi mo yan, Day?
Wow.
Opo, Malan.
Umamin ka, Day, sabihin mo.
I need more time, Andres.
Ano hinahanap mo dyan?
Teka. Teka, Lina.
Nahanap mo, Mayor.
Ay, hinahanap po. Teka, sino bang Andres yan?
Mayor, ano yan?
Bonifacio, bossing.
Bonifacio!
Ba yan?
Para ka, para kasi Tali, may crush kay Andres Bonifacio.
Sandali! Sandali lang po.
Ano?
<laughs>
Mayor?
Eto na,
Tali.
Ah.
eto na po si pare, pare. Halika.
Ay.
Ano ba si pare?
Ah, okay.
Ah.
Basta, Bart.
Pare.
Po ka. Bart.
Oh.
Dito, dito, pare.
Matulungin, matulungin sa, ma sa
Ah.
Dito, dito, pare.
magulang.
Jun Jun.
Eh.
Anong pangalan ni pare?
Ano pangalan mo, pare?
Ranji. Narciso.
Ranji.
Oo, Narciso.
Na?
Narciso.
Narciso.
Pero sa babae, ano pangalan mo?
Yan ang pangalan ko.
Hindi, Narciso apelido niya.
Narciso talaga pangalan mo?
Pledo.
Di, apelyido yun.
Narciso Pledo. Ranji Kadusali Narciso.
Randy.
Ah.
Ranji.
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 Ano po uh, nickname po ninyo?
Then, aba,
Palayaw po ninyo?
Palayaw. Ran.
Ran lang. Babol ang palayaw.
Bubbles?
Babol.
Wow.
Babol.
Anim yung anak niya. Nung bang magkasama pa sila nung asawa niya nang nabubuhay, ikaw ba'y meron ng pagtingin sa kanya?
Bago ko siya inano, yung wala na asawa niya.
Ah, wala na.
Bago mo siya niligawan. Pero textmate lang kayo eh.
Oo.
Taga, taga saan ka?
Saan niya nakuha yung number, Mayor?
Ako taga probinsya ako.
Hmm.
Napunta ako dito sa Cebu. Nampalad ako para mangitan ng trabaho. Ito naman bagsak ko, sidecar.
Mm-hmm.
Sidecar din.
Oo.
Tapos,
Tapos,
Yun, nakita kami. Bago tumatama din, no, patay yung pinakilala siya sa kaibigan niya nga. Mayroon akong pakilala sa iyo, maganda yon, babo.
ah, sa po, teka lang po, ulitin po natin yung ating, uh, ating uh, mga statements. Dahil uh, kailangan po siyempre ano tayo dito.
Yan ang sabi niya yung kaibigan niya.
Ano sabi? Ano sabi? May pakila.
Eh, sabi ng kaibigan, Babul, may pakilala ako sa iyo, maganda yon.
Ha?
Oo, may bang. Tapos yun, sabi niya, ito number oh. Tinawagan ko.
Tapos, ano sabi?
Pagtawag ko, sabi niya, sige, kita tayo, kita oh.
Ano?
Ah, hindi, okay naman din. Yung sinasabi niya, patay na asawa niya. Yung may magulang siya, may mga anak siya. Sabi ko, sige, oh, tanggap ko naman eh.
pero ma maputol ko lang. Nung tumawag siya sa'yo, siyempre magtataka ka, hindi mo alam yung number.
Oh.
Sinagot mo.
Hindi po, sabi ko, sino ba to? Sabi ko, sa, saan mo ba nakuha yung number ko?
Galit ka, galit ka.
Nakasuplada pa siyempre,
Oh.
Suplada.
magagalit.
Konting ano lang, konting paki.
Oh, pa pa pakipot, pakipot.
Eh, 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 nung, nung nalaman mong galing sa kaibigan,
Eh, sabi ko, sino pong nagbigay sa inyo? Sabi niya, si Marjo. Ah, eto sasapakin ko to eh, sabi ko.
Wow.
Pero a- alam mo kung ano yung kasarian niya.
Ay, hindi pa po.
Hindi pa. Kasi, kasi Bubbles ang pangalan eh. Tapos sinabi mo magkita agad kayo, sa'yo nang galing.
Ay, hindi po. Ang sabi niya, sabi niya sa akin, o sige, pag ano, tatawag ulit ako. Ayun ang sabi.
Tapos tumawag ulit.
Opo.
Pero nung tumawag sa'yo, nung binaba niya na yung phone, nag-isip-isip ka na ba?
Ay, hindi pa po, kasi,
Kasi paano mo ipagkakatiwala, pagkakatiwala yung ganda mo kung kani-kanino lang?
ay, ay hindi pa po akong ganong ka, ganong ka ano, kasi ang iniisip ko yung anak ko pong babae.
Iba.
Yes, of course.
Yun.
Naasikaso ko po yung pag-aaral niya.
Gaano katagal yung ligawan bago naging kayo?
Bali, wala pa pong isang taon.
Hindi pa wala.
Tagal din naman pala.
Mga six months, mga ganun.
Dalawang buwan.
Dalawang buwan.
So ikaw naman, nakita mo may mga anak, malaking responsibilidad to. Anong naisip mo? Wala ka ring hanap buhay.
Wala naman akong, okay naman din sa akin magkatulong sa kanila kasi naawa naman din ako sa kanya. Minsan nag-aano siya, parang hindi siya nakamove on na wala na asawa niya.
Ano ba?
So ayan, may tumatawag sa'yo. Naku, babae.
Ay, naku. Sino yan?
Nag selosa ka ba?
Ano ba? Ano ba? Tra- ano?
Uh, seloso ka?
Hindi naman.
Wow. Ano ba ang trabaho ni Brad?
Sidecar, bossing.
Ha?
Sidecar din?
Sidecar ako.
So, nagsa-sidecar.
Nagsa-sidecar po. Sidecar boy.
Ah, sidecar. Sidecar.
Opo.
Parehas kami sidecar.
Tapos, dalawang buwan lang, uh, sinagot na siya ng oo.
Uh, nagtutulungan lang kami kasi nanay niya may sakit.
Eight months daw po, bossing. Eight months.
Hindi, sa, akala ko dalawang buwan.
Huh?
Dalawang buwan.
Sabi ni Ranji, dalawang buwan eh.
Dalawang buwan po kami nagkakilala.
Ah, nagkakilala.
Eight months sila. Pero dalawang buwan, nanligaw, sinagot na niya ng oo. Okay. At dahil doon, bigyan natin sila, bigyan natin ng regalo.
Hindi pa po.
What?
Mabilis eh. Two months.
Bilis lang ang pangyayari.
Dalawang buwan lang, oh. Sinagot na. O, bakit? Ano?
Aray ko!
Meron pa rin. <laughs> Sama ng tingin.
Eto na muna.
Congratulations, Ate.
Ate Shibangs. Eto na muna ang regalo namin sa inyo mula sa Hanabishi.
Hanabishi!
Meron po kayong automatic rice cooker.
Meron po kayong desk fan.
At meron kayong three in one portable grill.
Portable griller.
Ayan, Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na yan ni Bossing!
Bossing!
Dagdagan pa natin regalo nyo. Meron kayong another
Ay, wala yung ano ko.
One, two,
one, two, three, four, five thousand pesos.
Wala yung baka. Wala yun.
Galing naman ito sa T N T.
T N T! Magaan sa bulsa, magaan sa life. Yan ang hatid ng T N T with Giga Video sixty. May five gig ka na na pang stream for three days. Yeah! Sasaya na yan!
three.
Kaya, mag-load na.
Mag-load!
Dagdagan pa natin regalo, another five thousand pesos plus grocery items galing naman ito sa Pure Gold.
Pure Gold, mga Dabarkads! Para sa grocery o paninda, sa Pure Gold na tayo. Kompleto yung mga bilihin dyan. Mura ang presyo at sa kalidad, hindi ka padihado. Talagang panalo sa quality, panalo sa value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold,
Always
Always panalo!
always panalo!
panalo. Dagdagan pa natin ng another one, two, three, four, five thousand pesos galing naman ito sa C D O Idol Cheese Dog.
five thousand pesos. C D O Idol Cheese Dog. It's idol time! Enjoy ng buong pamilya ang bawat kain at bawat kagat ng C D O Idol Cheese Dog. Dahil ito ay cheesy namnam at juicy namnam. At dahil ito ay malinamnam, garantisadong ito ay masarap.
Bukod sa pagiging namnam o masarap, meron pang promo ang C D O Idol Cheese Dog, C D O Idol Hot Dog at C D O Chicken Franks. Sa bawat bili mo ng one kilogram pack, meron kang makukuhang free spoon and fork na magagamit ng mga Dabarkads. Mabibili ito sa leading supermarkets nationwide.
Aha, ayan oh. Ang cute!
Ganda.
Meron diyang four designs na pwedeng i-collect para... Kaya mga Dabarkads, bili na para mas namnam na mealtime ng buong pamilya. Fam.
Correct. At dagdagan natin. Alam nyo ba?
Ano yan?
Ah? Alam nyo ba kung ano yung anti-virgin?
Asi? Asi emergency?
Anti-emergency.
Asi emergency? Emergency.
Hindi, hindi ba si Virgin? <laughs> Anti-emergency.
As emergency.
Ano nga, ano nga ba talaga, Mayor, yung as emergency?
Eto na nga ang anti-emergency na tinatawag natin ay nangyayari kapag naghahalo ang ating pawis
Ha?
Aha.
at underarms bacteria.
Ha?
Nako, pinutukan.
Ayaw natin yan.
Ayaw natin yan. Nako, kahit sino, ayaw niyan. Kaya ito na, para maiwasan natin ang anti-emergency, may regalo sa inyo ang Rexona!
Re.
Plus, meron ka pang one, two, three, four, five thousand pesos.
Ligo lang? Kulang!
Kaya mga Dabarkads, say no to as emergencies. Use Rexona after every bath for up to seventy-two hours sweat and odor protection.
Ayan, kaya pumunta na kayo sa pinakamalapit na suking tindahan para bumili ng pinakamabenta na deodorant Deo Lotion sa bayan.
Dio Lotion ng bayan.
Yes, congrats! Alam mo na, kayo, nagsa-sidecar kayo, kailangan nyo yan, ha?
Oh, kailangan yan.
Yes, tama.
Para iwas as emergency. Congratulations po.
Congratulations.
Thank you po. Maraming pong salamat.
Salamat po sa Eat Bulaga. Busing, salamat po, Busing.
Pero ate, nagsa-sidecar ka rin.
Remedios. Hmm.
Nagsa-sidecar din pala si Remedios,
Ah, pareho
Opo.
bossing.
sila. Okay. O, ito para maka...
Opo.
Opo.
May mga regalo na kayo. May uh, twenty-five thousand. At uh, para pang uh, araw-araw na gastusin, para sa mga anak, eh yung twenty-five thousand gawin na natin sixty thousand pesos.
Thank you.
Wow!
Salamat po. Maraming salamat.
thirty. Ayun o. Ayan, mabilis.
forty, fifty, sixty thousand.
forty, fifty, sixty thousand
thousand pesos!
Thank you po. Maraming salamat po. Thank you po, Bossing. Marami po salamat, Tito Soen.
Para may panggamot po mama ko po.
May sakit din si mama mo.
Opo, may ano po siya, may katarata po.
Ayan, mga katulong kay mama mo yan. Hmm.
Marami po salamat. Ito po, pinapanalangin ko makatulong sa nanay ko po kasi siya na lang po ang magulang ko. Namatay na po ang tatay ko noong June twenty-four po.
Nawala na rin tatay mo.
Opo, namatay po. Tsaka makatulong po ako sa tita ko nasa ospital po ngayon. Kidney din po ang kasakit niya po.
May sakit din.
Opo.
Mm. Ayan, kaya ka binibigyan ng biyaya kasi marami kang gusto mong tulungan.
Tulong nga po, matagal na po ito. Wala lang po talaga. Mag, gusto ko nga po ibenta po yung sidecar ko para makatulong po sa tita.
Huwag mo ibenta kung yan ang ano mo, hanap buhay mo.
Hanap buhay mo yun, oh.
Kasi may mga anak pa po kayong... Uh,
Opo, kaya lang may asawa na po yung inasikaso ko po yung anak ko pong nag-aaral.
Pasalamat lang kami na nabunot siya para makatulong din kami sa tiyahin niya.
Sige po, congratulations po. Ah. God bless po sa inyo.
Congratulations.
Naway gumaling yung mga may sakit niyong kamag-anak.
Marami pong salamat.
Yung bangs nyo, huwag niyong babawasan, ha? Yan ang agimat.
yan ang agimat.
Diyan.